Hello everyone! Good morning! Sana po ay okay lang kayong lahat. Um, ngayon po ay meron po akong isi-share sa inyo. Di ba po kung na, uh, na-remember nyo po na last week na restrict po ako ni M, restricted po ako, di ba? Parang na-praning po ako doon kasi kala ko sa wifi. Pero nang nagpunta kami sa kabilang bahay, ganun pa rin. So, naghahanap ako ng paraan din. Ginamit ko yung isa kong cellphone. Ay, ganun pa din. So, akala ko kasi ang mahina lang yung ano, yung signal o di kaya sa cellphone ko. Pero, nung nalaman ko na hindi pala, um, meron na akong ano, meron na akong ginawa kasi, di ba parang napraning na ako doon eh. <laughs> Hindi ako makapag-comment, ganun. Tapos, um, minsan pa nakalimutan ko, lagi akong nagko-comment, tapos pala hindi pala pwede. So, meron nagsabi sa akin na wag daw akong magko-comment para daw hindi mas lalong lumala yung ano, pagka-restricted ko. So, ayun, kasi nasabi ko na para na rin kasi ako na-praning doon. So, nag, uh, umapila ako kay M. <laughs> Nag-send ako ng mensahe sa kanya. Tapos, mga after one day yata yun o uh, two days na meron akong na-receive na message. Nag-ano lang ako, uh, I regret kasi hindi ko na screenshot, hindi ko rin na picturean. I mean, hindi ko na picturean. Tapos, hindi ko na makita kung saan yun. <laughs> Kasi ako guys, um, minsan lang kasi ako makapagbukas ng cellphone at saka kung nagbukas ako ng cellphone, um, agad-agad, hindi, hindi magtagal ba kasi alam nyo naman na takot din akong makikita kasi kahit saang sulok dito nakikita ako. So, ayun, na, nung binuksan ko lang kasi yun nung time na nagplansa yata ako. Tapos ano lang, ilang seconds lang din yun, minuto ba, na binasa ko yun. So, yun, um, nakita ko yung anong dahilan kung bakit ako restricted. Kasi 'di ba, siguro may notification naman, mm, kasi sabi ng asawa ko, di ko pa daw nakiki-, nabasa yung notification. Ah, kasi sigurado na notify daw ako doon nung pagka-restricted ko. Eh, hindi ko nabasa kasi alam nyo naman <laughs> na pag nagpunta ako sa mga notifications ko, hindi ko lahat yun mabasa kasi sa sobrang dami na, konti lang yung oras ko, wala akong time. So, ngayon, at saka madami ding ano, ang tawag doon, matabunan ba. So, hindi ko talaga napansin yun. So, yun, yung nag-umapila na ako, yung may message na sa akin, ah, saan ko, hindi ko, hindi ko na matandaan kung <laughs> saan ko nabasa yun. Pero yun pala, kasi excited ako. Pero yun pala, yung, uh, pagkakamali ko. Di ba kasi ako guys, di ba may page ako. Tapos nasanay ako doon sa ano, sa page ko yung ginagawa ko. So, Itong ano, nagawa ko ay huwag na huwag ninyong gawa, gawin. Lalo na sa mga maliit na creator na katulad ko at saka sa mga nagsisimula pa lang din. Huwag na huwag niyo itong gawin kasi bawal na bawal pala to. Hindi ko man alam kasi <laughs> nasanay kasi at saka, di ba, ewan ko lang sa inyo, no? Kasi ako kasi, mm, yung mga tatayo na maraming uh, mga manunood, ganon. So, yun ginagawa ko. Yun pala, hindi pwede. Uh, pag ano na, pag naka-on na yung um, professional mode natin, pag uh, nag-create na tayo at saka lalo na pag na-open na yung ano natin, uh, ads natin, hindi, hindi talaga pala pwede yun gawin. So, ayun, um, ang pagkakamali ko pala, guys, ay um, ginagawa ko yung nagsishare ako ng may isa akong videos na sinishare ko doon sa mga groups ko. Kasi di ba, ang dami kong groups kasi di ba, um, nagtitinda ako. So, nasanay ako na mag-share ng mga paninda ko sa groups ko, katulad ng ginawa ko sa page ko. Ngayon, hindi pala pwede yun. So, ngayon, yun ang pagkakamali ko kasi sinishare ko yun sa ano lang, sa thirteen groups yata yun. Hindi pala pwede yun. At saka, ang sabi doon, uh, okay lang pag na-accept lahat ng mga sinisharean mo. Pero di ba hindi naman kasi lahat i-accept yun. So, ngayon, <laughs> tinitiis ko yun. Uh, I mean, anong tawag doon? <laughs> Tinitiis. Um, hinihintay ko kasi buti na lang din at saka, um, pa-delete ko sana yun. Kaso lang, hindi yata na-delete ng anak ko kasi wala akong <laughs> time mag-delete. So, hinihintay ko na lang kasi buti na lang yung last na ano, na may isa yung last na na-accept yung ano ko, yung ano ko, na-share ko, buti na lang at saka na-accept din nila. Um, pagkatapos nung na-accept na nila lahat yun, dun ako na ano, na hindi na ako restricted, pwede na ako makapag, makapag-comment, makapag-reply. Kasi hindi ako makapag-comment, hindi ako makapag-reply, post ng post lang, walang comment, kahit saan, kahit saan, kahit sa mga groups, kahit saan, hindi ako makapag-comment. So, yun. Kaya, wag na wag niyong gawin yun, guys. Yung mga nasasanay, katulad ko nasanay sa pag-share, wag na wag niyong gawin yun. Maliban na lang kung i-accept nila lahat yun. Kasi yun din ang na ano ko, naranasan ko. So, buti na lang at na-accept din nila kahit yung isa hindi ko talaga ini-expect na i-accept yun kasi Ah, ngayon ko lang yun na ano, this time ko lang yun naka-share ng grupo na yun. So, buti na lang kaya doon na na unrestricted na ako. So, pwede na din ako makapag-message. Mga one week yata yun. So, yun guys. So, huwag ninyong gawin yun yung ginagawa ko. Kasi kusa din namang mag-review yung mga tao pag gusto nila, di ba? <laughs> Ako kasi atat na atat. <laughs> Hindi na yan may pag-ano kaila sa, sa mga munting creator na katulad ko. Kaya, huwag ninyong gawin yun. Isi-, sinishare ko lang para ma-, para malaman nyo din yung kung anong dahilan ng pagka restricted ko ng more than one week yata yun. Tsaka nakakaloka <laughs> pag hindi ka makakomment. Kasi comment ng comment ka. Hindi naman pala. <laughs> Tapos nakakapraning. Kasi akala mo walang, uh, mahina yung network mo. Hindi naman pala. So, yun guys. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. At saka, kung may natutunan man kayo, sana ay isi-share nyo din. At saka kung hindi pa kayo nakapag-follow sa akin, sana ay ipa-follow nyo na po ako. God bless everyone. Thank you so much. Thank you so much for watching. And thank you so much po sa inyong mga suporta. God bless. I love you all. Have a nice day ahead. Bye.